Guys, tingnan nyo po, oh, white sand, oh. Aha. Di ba? Ang ganda. Oo, oo, tingnan nyo po. May mga shell pa, oh. Yan, oh. White sand po dito sa Patar, Bolinao, Pangasinan. Yan. Ganun sa likuran, oh. Tapos meron po mm, sa dulo po, pinaka parang dalawang bato na parang isla. Ayan. Ayan, oh. Maganda po, maganda siya. For the first time po ako nakarating dito sa Patar, uh, Bolinao, Pangasinan, pero maganda po siya. Mainam po dito pagka maaga pa, umaga. Ayan. Ayan, oh. Ayan. Sunset, oh. Yun guys, yung bandang dulo na yun, medyo mababaw yung lugar na yun. Kaya pag nakikita mo yung alon, ah, parang ah, mababaw lang siya. Kasi ang side, ang lugar na yun, parang mga bato. Yun. Shout out po sa inyo dyan. Mga ka-I P Mers, mga oh, winners sa pagbibinta. Ayan oh.
Sali ako, sali, sali.
Ayan oh.
Hello! Hi, Mister Vlogger. Ayan, ayan, sama ko sila.
Ano po yung aming manager, oh. Nasa unahan lang yung manager namin, oh. Si Miss Net, si Ma'am P R. Ayan oh.
Magbasa ka na! Magbasa ka na! Ay, sayang yung pinunta mo dito.
Naka may kukwento. Para asukal na pula.
Salamat nga po pala Sir Philip Cristobal the third at Ma'am I P M sa pa-incentive po nyo po sa amin.
Segunda, segunda nga sukal.
Na-enjoy po namin dito sa Patar, uh, Bolinao, Pangasinan. Yan po yung ating magigiting na mga staff po. Enjoy na enjoy sila, oh. Ayan. Kaya uh, salamat po sa inyo.